May mga nagtatanong nga po sa inyo kung kami nga ba ay nakalipat na at bakit lilipat pa kami ulit. Hindi pa nga po kami talaga nakakalipat. Sadyang pumupunta lang talaga kami dito sa bago naming bahay, gawa ng gusto naming tumambay dito at gusto na nga rin naming makapag-swimming. Katunayan nga niyan guys ay pwede naman talaga kaming lumipat na, pero meron pa kasi kaming inaantay na mga ikakabit nga sa loob ng bahay. So marami-rami din yon sa kusina, sa lagay ng T V, salamin sa kusina, ay kusina, sa C R, tapos yung cabinet nila, Sanbi and Sian, tapos yung study table nila, yung uh, working table ko, yung cabinet namin ng mister ko. So yung, anong tawag dito? Yung bakal sa bintana. So yun yung mga inaantay namin matapos bago talaga kami lumipat. Alam nyo ba guys na ang weather dito ngayon sa Bangalore ay mainit na nga, kaya ang sarap mag-swimming. Kaya naman napapadalas nga ang pagpunta namin dito sa bago naming bahay, gawa ng ang sarap lumublob sa swimming pool. Pero kagandahan lang dito sa Bangalore, eh kahit mainit, basta maraming puno, eh mahangin pa rin. Hindi mo masyadong mararamdaman yung sakit ng silaw ng araw. Ayan, ready na nga kaming lahat mag-swimming. Si mama nga lang ang hindi makakapag-swimming gawa ng hindi daw niya nadala ang kanyang costume na pang-swimming.
Tommy, come.
Ah.
You don't want to swim anymore? You go back to home. You want?
Wow, it's floating.
She don't
Tiyan mo si,
Look, Papa.
want to swim anymore.
si Ate Sia nag-i-enjoy, oh.
Oh, Papa. Look, Papa, floating. Papa, look, it's floating.
Langoy ka dun, anak. Mamaya, inantay ko sa
Papa, the big camera floating. Wow,
I'm
Wow.
so hot.
splashy little so you won't get
So hot or so cold? <laughs>
So hot and I can play.
Oh.
Yeah.
Tinanggal na niya yung pampers niya.
Ay, tanggal ba yung pampers mo, anak? Ay, may pampers ka pa.
Wow. I'm sorry, Mama. It's okay.
That's so... Uh, <laughs> can I can I take it off?
Wow! It's going! I don't get it.
Your pampers, take it off first.
Stop, Papa, here.
Ang lamig. <laughs> Sobrang lamig, uy. Pero yung kalahati ng katawan ko, hindi na, oh. Hindi na malamig.
Sorry, Papa.
Ang lamig. Kunyari pa, nandito lang ang kalahati ng katawan ko.
Yeah.
Very good, Mita.
I don't think me wet, Papa.
Namin doon. Ay, ganun pala. Okay. One, two. You are very like a professional swimmer.
The hat?
<laughs> It's like
Wow.
like,
Mama, me live now.
leave me now. Okay. Oh, you can do?
Mm.
Wee!
Yeah.
Yay!
Mm.
Mm-hmm. Swim your leg, swim your leg. Very good.
I'm floating. To swim.
<laughs>
Yay! I'm, I'm to do also that.
I am also riding the horsey.
I'm to do also that, Papa.
Hey, hey, wait, don't, don't.
I am riding a horsey with no hands. See?
I'm to do that also.
Oh, she want to do that also.
You want to do that?
Uh, what?
<laughs> Sunny side.
Sino bang kalabaw yung nasa likod ko?
Hindi naman mag...
<laughs> May kalabaw sa likod ko, oh. Uh, Lulu.
You failed to get me.
Oh, hurry. What do I have?
Where are you, Mita?
What
<laughs> Hindi na alam anong sinasabi.
Yay!
Oh, tama na kayo?
I win!
Ha?
Hmm?
Tama na kayo?
I win!
Hindi, umupo lang ako.
Yay, let's go there! Yeah. No, I'm not doing like this one. Uh-huh.
Ah, mama, hold niya. Eh, Sambi, no! Her eye!
Labar pa ko tayo.
A red Asian.
Sia, no. Give it to Sia.
Sandy enough?
<laughs>
<laughs> Give it to Sia. Ah.